Pagtaas ng tensyon sa Gitnang Silangan. Matapos kumpirmahin ng U S ang pag-atake sa ilang pasilidad sa Iran, muling naging sentro ng pandaigdigang usapan ang Gitnang Silangan matapos kumpirmahin ng Estados Unidos na nagsagawa ito ng serye ng mga nakatarget na operasyon sa ilang pasilidad sa Iran na may kaugnayan sa programa nitong pang-nuklear. Ayon kay dating Pangulong DonaldTrump, na siyang naglabas ng pahayag noong Sabado, naging napakamatagumpay umano ang isinagawang operasyon at ligtas na nakabalik ang lahat ng eroplano ng Amerika na lumahok sa misyon. Ang hakbang na ito ay isinagawa makalipas ang ilang linggo ng hindi matagumpay na negosasyon sa pagitan ng Estados Unidos at Iran. Matatandaang umatras ang administrasyon ni Trump mula sa naunang kasunduan hinggil sa nuclear program ng Iran noong two thousand eighteen. At ngayong hindi umusad ang mga diplomatikong pag-uusap, pinili ng Estados Unidos na kumilos kasabay ng pagsuporta sa Israel na una nang nagsagawa ng sarili nitong operasyon laban sa mga pasilidad ng Iran ngayong buwan. Ayon sa pahayag ni Trump, tatlong pangunahing lokasyon ang naging focus ng operasyon ng Estados Unidos: ang Fordo, Natanz at Isfahan. Ang Fordo na matatagpuan sa ilalim ng bundok malapit sa lungsod ng Qom ay matagal nang tinutukan ng pandaigdigang komunidad dahil sa istruktura nitong nakabaon sa lupa at ang potensyal nito para sa mas mataas na antas ng pagproseso ng uranium. Tinatayang may humigit kumulang three thousand centrifuges sa nasabing pasilidad, kaya't isa itong sensitibo at hamon na lokasyon para sa sinumang nagnanais na ito'y tugunan. Bagamat hindi idinetalye ng dating Pangulo kung anong uri ng kagamitan ang ginamit sa operasyon, sinabi ng mga military analyst na malamang ay gumamit ang U S ng mga makabagong kagamitan na may kakayahang tumagos sa malalalim na estruktura bago nito maabot ang target. Isa sa mga sinasabing ginamit ay ang G B U fifty-seven, isang uri ng high-precision equipment na ginawa para sa ganitong mga uri ng misyon. Upang maisakatuparan ang operasyon, malaki rin ang posibilidad na gumamit ang Estados Unidos ng B two Spirit stealth bombers, mga eroplano na may kakayahang lumipad ng hindi agad natutukoy at idinisenyo upang makapasok sa mahigpit na binabantayang airspace.
May mga flight tracking sources din na nakapansin ng ilang B two bombers na umalis mula sa isang base sa Missouri ilang oras bago opisyal na kinumpirma ang operasyon. Bukod sa Fordo, tinarget din ng U S ang Natanz, isang kilalang sentro ng uranium enrichment sa Iran, at ang Isfahan na tahanan ng iba pang pasilidad na may kaugnayan sa kanilang nuclear program. Layunin ng naturang mga operasyon na pahinain ang kapasidad ng Iran na ipagpatuloy ang ilang partikular na aktibidad na nauugnay sa programang ito at sabayan na rin ng mensahe tungkol sa kahandaan ng Estados Unidos na tumugon kung kinakailangan.